Wine. Oh, <laughs> dalawa na.
Ang dami. Ang dami oh.
Ang dami.
Puro.
Uy, nalaban.
Uy!
Ayun oh.
Uy!
Uy. <laughs> Uy, uy, meron niya. Uy.
Uy!
Uy, ang laki niyan, tilapia.
Uy, ang dami!
Uy, ang laki.
Uy!
Uy. <laughs> Wow.
Dami!
Wow, <laughs> grabe. <laughs> Pumaldo. <laughs> Aso lumusong na. Sa babaw po ng tubig yung <laughs> aso, di pa ano. Ano? Huli.
Uy, ang laking hipon!
Ang laki. <laughs>
Sa malaking hipon po pala sumabit. Ayan, yan na po yung nahuli natin. Yung mga hipon, no? Lalaki. Ayun po, magandang araw po sa ating lahat mga kahasang. Sa video po natin ngayon ay mangingisda po ulit ako. Sa dati natin pinapangisdaan at kasama po pala natin ngayong araw si Master Ilocano. Ayan po.
Ayo, hello po, what's up po sa inyong lahat?
Ayan, nakasama po natin siya ngayon sa ating fishing adventure. Makapag-fishing na po siya ngayon dahil nakahiram po siya ng service. Tingnan-tingnan lang po tayo dito. Bumaba na po yung tubig, oh.
Wala na.
Babaw na. Hinarangan po kasi doon sa lagusan.
Hindi na pumapasok yung tubig.
Hindi na makapasok yung tubig. Pero may mga isda pa rin po yan dito. Kaya maganda maghagis. Try po namin dito. Baka po kasi may mga hipon. At baka may mga ibang isda rin po na na-trap. Bali low tide nga po pala ngayon kaya wala pong ano, walang agos. Eh. Uy! May isda dito, Master.
Ano?
Hagisan.
Ayun.
Saan?
Lumabo.
Meron dito.
Bigyan mo na lang.
Oh.
<laughs>
Hagisan ko kaya?
Ano gusto mo? Dali.
Mga tilapia yun.
Tilapia yan. Sarap niyan.
Ano kaya itong lambat na to? Malapad to eh.
<laughs> Tapos ano?
Masyadong napalapad yung nabili natin.
Yung hagis mo ang liit. <laughs>
Nabalot pa talaga yun.
Huwag mo nang tanggalin yung balot. Yan na lang yung hagis mo.
Para maliit lang ang buka, no? Yan.
Ayan, hagis na po si Kahasang.
Tayo dito sa may tam, baka po may mga naligaw na mga banak. O baka may mga hipon. Ano kaya sabit dyan?
Ah, babaw niyan.
Sabit.
<laughs>
Sabit pa.
Babaw niyan.
Kaya mo kaya itong ihagis?
Ay, ah.
Kaya, basta technique lang.
Huwag mo nang bitawan niyang nasa hawak mo.
<laughs>
<laughs> Boing. Oh, <laughs> dalawa na.
Ang dami.
Ang dami.
Ang dami oh. Maliliit yan.
Bulsa yan.
Kaya?
Kabase.
Uy!
Uy, meron.
Tumalon pa. Uy!
Uy, meron.
Kumukurog.
Uy, nalaban.
Uy!
Ayun oh.
Uy!
Uy. <laughs> Uy, uy, meron niya. Uy.
Uy!
Uy, ang laki niyan, tilapia.
Uy! Ang dami!
Uy, ang laki.
Uy! Ang banak!
Uy, wow.
Dami!
Wow, <laughs> grabe. <laughs> Pumaldo.
Oh, paldo!
<laughs> Oh, wala akong makakawala.
Paldo, paldo.
Makakawala.
<laughs>
<laughs>
May ano eh, yung banak. Dami!
Grabe yan, ang laki.
<laughs> Grabe.
<laughs> Ang grabe naman yan, oh, may lapis pa.
Sarap yan. Tilapia ang dagat.
<laughs> Sarap niya, naipon na sila dun.
May ipon sila dyan.
<laughs> Grabe naman.
Ating lagay yan.
<laughs>
Kaya pala may pumulbo kanina.
Tingnan niyo yun naman po. Ang babaw po niyan eh. <laughs>
Ipon-ipon dyan yung mga isda.
Nag-ipon na. Nag-meeting-meeting na yung mga isda dyan. Ano, lalaki oh.
Talon na tayo. Ay, paldo-paldo na naman.
Pumaldo na naman sa tilapia. Labasan na yung tilapia, no? Bumaba na kasi dito.
Bumaba.
Galing yan dun sa ano, loob.
Galing sa loob yan.
Oh, galing yan.
Yung may sapsap oh. Ay, pakawalan natin, maliit. Walang kasama. Yung maliliit na tilapia po, pakawalan niyo.
Akala mo <laughs>
<laughs> Mga mamaw eh.
Wala na.
Kawalan na po natin yan.
Yan, nagkagulo na.
Kagulo na sila. Parang nasa ilog lang tayo.
<laughs>
Ganito po sa ilog eh. Nakasapol eh.
Dami. Ayun o. Lapad oh. Ayun oh, nakatago na ang lapad.
Saan?
Mamaw.
Mamaw.
Mamaw na. Mamaw sa laki.
Ito po ay maliit. Lapis. Kingfish kung tawagin.
Kingfish.
Paano ito makukuha? Yan po, kingfish po yan.
Sarap niyan, paksiw.
Pasiw, prito.
Paksiw prito. Ayun, mamaw po siya.
<laughs> Mamaw.
<laughs> Dahan-dahan bago pa yung ano, <laughs> lambat.
Dapat.
Madadali tayo dyan.
Eh. Eh.
Wow! Grabe yan. Ito po, lapad.
Grabe. Pero tanggalin. Eh. Eh, ang lapad po. Oh. Wow.
<laughs> Wow!
<laughs>
<laughs>
Pa, isang lapad.
Ito na isa, isang malapad.
Sayang yung banak. May nasa tayong banak eh.
Nakakawala.
Puno agad ang lagayan.
Ayun na. Aso lumusong na. Sa babaw po ng tubig yung <laughs> aso, di pa ano. Ayun na.
Kung maliliit, papakawalan po natin. Size na po yung kukuhanin natin.
Nakawala. Eh.
Uy! Ano yan?
<laughs> Naligo yung aso.
Nagulat ko na.
<laughs> Oo!
Saan dumaan yun?
<laughs> Naglangoy.
Eh? <laughs> Ang galing naman ang asa na yun.
Hindi niya na.
Nilalaro. Buti hindi ko nahagisan ng lambat yun.
<laughs>
Maliliit. Maliliit na yung natira.
Meron pang isa doon, oh, malaki.
Saan? Ay, oo.
Sa ilalim. Ayun. May dalawa pa yata dyan. <laughs> Dalawang malaki. <laughs>
Dami.
Patay.
Isang hagis lang oh.
Paldo, isang hagis.
Isang hagis sa tilapia.
Nagbabaan yung mga tilapia. Sarap po itong tilapia na to, tilapia dagat.
Malasa.
Malasa yan. Lasang manamis-namis.
<laughs>
Yun ano isda to? Ay, banak.
Banak yata.
Banak na maliit.
Sapsap.
Isa.
Yan, dalawa pa.
Pagod ako lahat.
<laughs>
Ah, mamaw!
Ang laki. Wow.
Malapad pa sa kamay. Hehe. Paldo.
Pumaldo sa tilapia.
Sa hagis pa tayo, master.
Mag-isa mo ba? Sigurado yan.
Sigurado. Ito naman ako maghahagis. Wala kayo sabit dyan?
Wala. Babaw naman yan eh. Yung aso nga, hanggang dibdib lang niya eh. <laughs>
Meron pa rin. Pagod talaga talaga naman. Ah, wala na.
Nagkakandawalaan na.
Ngayon lang po nagkatilapia dito ng ganyan karami.
Oh.
Bumaba po kasi yung tubig.
Bumaba na kasi. Kaya malalaki na.
Ay, dyan tayo, dyan.
Malalaki yung labasan.
Ayun. Malalaki yung naglabasan.
Naghahagis din si ano doon, no?
Kaya po pala din si Katoto.
Katoto.
Doon po siya sa may lagusan. Naghahagis. Tayo dito.
Parang hindi.
Kunin mo baramundi dyan. <laughs> Uy, talunan!
Kaya, kaya sabi? Pero ba?
Ang babaw niyan.
Wala niya.
Ang babaw lang yan. Kitang-kita nga yung lambat to.
Yan laman.
Oh. Oh, meron oh. Tilapia. Ang laki niyan, lapis. Lapis.
Peace.
Uy, meron.
Tayo. Laki ng labas na yun.
Ang laki ng lapis na yan oh. Dumami yung lapis eh.
Ang dami nga. Mahirap tanggal niya pag sumuot sa lambat.
Oo.
Sabi.
Na-straight kasi yung ano yan, tinik eh. Pag ano.
O, hindi na natiklop, no?
<laughs> Hindi na natiklop.
Nakahang.
<laughs> Minsan ginagawa ko, pinupukpok ko yung tinik. Lalo.
Maganda yung nail cutter, no?
<laughs> Oo.
Pag may dalang nail cutter.
Yung nakaraan, nung nakahula ko nga, pinukpok ko lang ano.
Uy, nahipon!
Asan?
Sabi na eh. Tanggalin ko lang itong lapis na.
Unahin mo na hipon. Baka makawala.
Ito.
Ayun oh.
Ayun ang sabi na, hipon.
<laughs> Nahuli ang hipon.
Yes, sir. Shoutout po sa inyong lahat.
Ayun.
Salamat po sa palaging pagsuporta, lalo-lalo na po sa mga bagong subscriber natin.
Maraming maraming salamat.
Kung nagustuhan niyo po yung mga ganitong content at napadaan po sa inyong channel, pa-support na lang po sa mga baguhan sa mapapadaan po sa ating channel.
Kabasi.
Kabasi.
Laki niya no.
Tuloy na yun.
Nakadalawang lapis na nalaki.
Walang lapis. Hagis ulit tayo.
Hagis na. Isa mo ulit dyan.
Yan, ito po ay last hagis na natin. At si Master Ilocano naman po yung, si Bon TV po, yung ating bibidyohan.
Ayan. Iyaw. <laughs>
Bon TV. Yan, pa-support po ng kanyang channel.
Ayaw, maraming salamat po. Oh.
Lalagay ko po na lang sa ating screen ang kanyang channel. Yeah. Ay, paano ba yan? Mahirap set up eh. Yan. Ay.
Sumabit ko no.
Sumabit ini.
Sumabit.
Meron sipot.
Ayun o.
Ah.
Meron pa.
Meron pa ba?
Ayan.
Tara. Das hagis po. Kailangan malawak.
Lawakan mo lang. Yung sakop lahat ng sabit. <laughs> Yan, pwersa. <laughs> Talunan, mga kabasi. Lusot naman po yan mga yan. Maliliit po. Maliliit kasi yung mga kabasi. Lusot sa ating mga lambat.
Ano may baramundi tayo masapul? Ay, ito.
Sarap no?
Uy, sabit na.
Sabit? Okay na. <laughs> May tilapia. <laughs>
Uy, sabit.
Sabit? Lusungin mo na. 1.6 yan. <sighs> 1.6.
Ngek.
<laughs> 1.6 ilang beses pa lang nagamit. <laughs>
Pagsabit, kailangan natin sisirin niya. Lamig pa man din.
Kaya kaya yan?
Oh, like.
<laughs> Oo. Hanggang dibdib yata. <laughs>
Lalim.
Sisid.
Sisid. Stop.
Uy! <laughs> Ligo na.
Ayan, matinding hatakan.
Talaga paglasagis. Lagi nasabi.
<laughs> Makakawala yung huli.
May huli pa.
Meron yan. Doon sa dulo pa. Sabit.
Lalim.
Kaya. <laughs>
Ang lamig!
Swimming talaga eh. <laughs>
Ah, may bato pala.
May bato, tanggalin mo na.
Oh. Wala. Oh. Lubayan mo muna.
Doon pa yung tilapia. Oh, yan may pampano oh. Pampanong huli.
Uy, ang laking hipon. <laughs> Laking hipon.
<laughs> Ang laki. <laughs> Uy, jackpot.
Pinasabit pala ng malaking hipon.
<laughs> Buti na lang. Sinisid mo. Kung hindi mo sinisid yan, nakawala.
Sa malaking hipon po pala sumabit.
<laughs> Sa malaking hipon. Mamahaling hipon ng sumabit. Kaya niya nilusong. <laughs>
<laughs> Eh. Ano po, oh? Pampanot.
Pampanot.
Di pa lubat?
Ay, lobot.
Wag.
<laughs> Ang laki. Mamaw.
Aray, aray! Ano
<laughs> Sinipit pa.
Mamaw sa laki.
<laughs> Ayun po. Oh. Wow. Kadali po tayo malaking hipon.
Laki niyan.
Eh, pumipitik pa.
<laughs>
Update po sa huli natin. Yan oh. Ito na po yung nahuli natin for today.
Wow. Pumaldo.
<laughs> Paldo.
<laughs>
Tapos may hipon pa pong dalawa.
Pumaldo.
Yun. Wow. Yan, okay na po yan. Tapos may ano po tayo, lapis, dalawa.
Dalawang lapis, dalawang hipon.
Oh, tapos maraming tilapia na malalaki.
Lalaki ng tilapia ngayon, oh.
Yes, sir.
Nagsilabasan.
Silabasan, no? Oh.
Mamaw na.
Ay, maraming salamat po kay Master Ilocano. At salamat din po sa inyo sa pagsama sa ating fishing adventure for today. Okay na po to. Siguro po i-stock lang po natin to sa ating rep. Tapos papamahagi po natin sa mga kasama po natin sa dorm. At ito naman po. Yung iba po dito ay sasabawan natin katulad po nitong ano, kaya gagata natin. Mag-isang luto lang po tayo. Tapos marami naman po yan, ipamahagi na lang po natin sa mga tropa. Kaya sa muli po, maraming salamat sa inyong lahat. At abang na lang po nito sa pagluluto. Abangan nyo rin po yung fishing adventure ni Bon TV. Ayun, let's go! Yan na po yung ating mga nahuling hipon at saka yung mga isda. Laki po nito. Yan o. Hindi na po natin na video kanina yung pagproseso dahil yan nga po, may nagpapatugtog, may nagbibideo ko sa kabila, kaka-copyright po tayo. Yan, abangan lang po natin silang mawala tapos mawala yung mga nagpapatugtog, tas let's go po sa pagkain nito. Ayan mga kahasang, hindi tayo makakapag-video sa pagkain dahil may nagpapatugtog. Makaka-copyright po tayo. Kaya hanggang dito na lang muna yung ating video for today. Yun, kakain po ako. Kasi may nagluluto po dito. Ayun po yung kanin ko. May nagpapatugtog po. Ibibideo ko po sana habang kumakain eh. Sayang lang po yung ano, baka makapiright. Yan, tapos yung ibang tropa po ay kukuha na lang dito mamaya. Yun, sarap po. Okay na po yan.